Boss! Boss! Ano nangyari dyan? Ah, sa bomba. Ay, vulcanizing ano. Malapit lang pala. Sige, samahan na kita, boss. Nakita ko nagtutulak siya. Tapos napansin ko yung sticker natin. Kaya sabi ko, baka nawala ng gas si kuya. Tutulungan sana natin pero andun lang, malapit lang pala.
<laughs> Flat lang, sir.
So nag-flat lang. Okay, kala ko naubusan yung gas eh. So punit nga ano, naipit ano ya?
Mahina talaga.
Ipit ba yan?
Pwede, sir, pwede. Pero saan na siya, sir eh?
Oo, ano. Ayun.
Dito na siya
Oo. So bago labas pa lang ano kuya?
Bagong labas.
Aray ko. Binamano pala, flat agad.
Ano?
Ayun, luto na agad oh.
Sobra na yun, sir.
Galing, bilis na no. Sa mga kahinaan talaga ng ano, mga naghahanap buhay, nagpapadyak, nagta-top down, habal. Ayan. Lalo na kapag di tubeless yung motor mo. Kapag nabubutas talaga. Lalo na kapag mga gabi, ganun, mahirap kasi bihira ang vulcanizing shop na bukas hanggang alas 12, ganun.
Ano? Natin.
Lalo na dito sa lugar na to.
Kasi ganun.
So ayan, okay na.
Oh. Wala. Wala pwede.
Patay.
Ano na talaga. Marupok. Mapalit ka na talaga nun.
Ah, eto. Eto yung problema, ano.
Ay, ito na. Talagang ano na siya, oh.
Malalim lang.
Malalim. Kaya hindi po na ano yung interior niya.
So ngayon, papalitan ito yung ano, papalitan interior.
Interior. Talagang marupok na.
Oh, okay.
Ito talaga.
Palitan mo na lang yan ng interior kaysa naman na paulit-ulit ng ganyan.
Iyo. Palitan na natin.
Meron naman ata si kuya dyan eh.
Iba.
Meron ka ba dyan? Sige na, palitan mo na lang yan. Papapalitan na lang natin ng interior kasi kapag ganun din naman, o sabihin na natin nagamit na, tumakbo din. Mga siguro di lang magkakalayo, gaganon na naman. Lulubog na naman yung pin, tapos flat na naman siya, ganun. Yan yung ipapalit niya.
Yan, sir.
Okay. Okay, at least bago na din.
250.
Oo.
275 kasi ito, sir.
Oo.
Kaya may allowance.
Ada mo na yan niya. So dito, syempre di natin may iba dito sa sticker. Yan talaga yung priority ko dito eh. Bibigyan kitang bigas.
Ay, okay.
Ito. Ito sa'yo to ya.
Okay na, sir.
Ayan. Sa'yo yan niya. Tapos ako na lang magbabayad yan niya. Okay na, magpasada ka na ulit.
Thank you.
Okay, thank you ah, thank you. Ako na lang magbabayad dito kay kuya. Ayan, goods na. Okay na, goods na ya.
Thank you.
Okay.
Salamat. Yeah.
Thank you, thank you. Ingat ah, ingat.